Ganyan din sinasakyan ng pinsan ko dun. Taga Las Piñas siya, tas
Grab, grab.
Hmm.
papasok siya ng Makati. Tas, pero mahal ang pamasahe doon, parang one, one, one forty yung nababayaran niya, tas ba- balikan, oh, lugi, <laughs> lugi sa pamasahe, di ba?
Mahal. Na ano eh, per kilometro yun sa kanila. Per... Hindi, yun naman eh, dire-diretso naman yun.
Ibutang. Kay nagkaon si Sandro.
Hindi kaysa naman mag-commute siya. Ngayon kasi,
Sabagay, iwas, iwas lay talaga siya kasi ano lang eh, parang na, na ano lang siya, di ba?
Pakita kang Rinay doon.
Ang tawag dyan. So, ganyan, nagasuksok day.
Singit ba singit?
Una, una man to ba? Susuntuan.
Singit ka nila.
Oh, singit.
<laughs> Brown out. <laughs>
Na, Pepsi. Para di masayang.
Brown out ba sa brown out?
Ay, brown out lagi na. Wala na, nahiubos na. Mong nilagom. <laughs>
Sana?
Uy, yo. <laughs> Ganun yung bitch.
Video kay ni kaon akong kuan ang hari.
Tignan po na nabilin nabilin buto-buto.
Wag isaupan. Kaon akong haring Sandro.
Muna magmauban ako, manauban ako ba?
Wala, asan dinosaur?
Oh, dinosaur asa man.
Giigang ang elephant.
Init ba ya kuno? Gigutom ba ya siya?
Ikaw na siya balik. Hindi mo. Wala, wala na talong. Ay, tara.
Ah, bitaw. Wa.
Diyan naman sa atin na eh.
Oh, wa man ni reply.
So, online siya.
Morning, mo go.
Ice. Gikan ice to gikan <laughs> ice water.
Matunaw.
Ice water.
Lingan kong dag ko. Og kanang kuan.
Nanto mo, ano?
Asa to kong ipadala?
Baw lang yun. Uling.
Uling. Dali na to.
Imo na diri na. Imo na cottage dire.
Na may baso.
Aw.
Baso na kwan plastic.
Pilay, pilay, ko Andrea.
Pila bayad?
Ah, mahal naman.
two hundred.
Way, ang yo. Musayaw man ko.
<laughs> two hundred ya.
Pangayo na mo dai.
Pangayon, pangayon na nimo.
Pangayo na mo. Pangayo. Tuka mo.
two hundred na na ako
Yun.
Naka GCash?
na na
<laughs> Sunod jud ba? <laughs> Sunod.
Ayaw ko bigo ko lagi.
Namoy, nakay cup.
Kaya taga diri.
Awa din.
Kita ko inyo.
Ay, nga nakapabalik.
What saya?
Sa mong cup? Watay baso.
Asa to ba? O bag?
Ay,
Hindi nyo ka na mo.
Kinsa may pita ko?
Tama na lang.
Ako bag ba?
Dati, ito mo
Ang brown ba
Eh,
mapahingi ko
ka to?
pisilin.
para madaling ko na ka.
Atong usa.
Pislitin.
Ako ka na tusuko.
Kana ba ang usa?
Hello guys! We're live in Pangasugan.
Wa may nag-live video na.
Pila daw? Magkano daw?
Shout out sa three thousand viewers.
two hundred.
Talayot, wala jud.
Wala ko kwarta. Ayun na lang niya. Kaya sa ko.
Ayan, binigyan ko na si Andre, one hundred.
Wala.
Kanya na lang.
Kakasi mo kuhumuti mo, mo naman lagi kaligo.
Wala naman pa isulod.
Ay, palit mo bag oh.
Dili daw.
Saglit lang yan ah.
Hindi ko nang bayot sa taga ano doon biya pat
Ay, mabigla ko na.
Baka, baka may maghanap dito kuya, anong
bitinda niya. Gipirahan siya
May good na.
pangalan mo?
Kuha to.
Sakali. Baka may magtanong.
Nasuyop na.
Kuha kayo. Oh, legit.
Eh, sa imong
Limot.
Dudo. Dudo at Leslie mamaya.
Ano siya?
So, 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 bata, so. Dali, dro, dali, dro, kaw na.
Dodo daw.
Si Dodo, muray, si Dodo.
Kung na tuloy maghanap, bibot biga.
Ha?
Yani.
Okay na to, no? Siyempre.
So, hugas daw paso.
Ah, bahala na siya. Dahil
Plato, plato.
Ayop ka.
Nakita ang kuan daga, mamon.
Starring starring ang ka ano, Pajubar. Ay, Choco Tops.
Ah, badlongon kuno ka, dili na kuno ingon si Bunso.
Kani
Ligo ka?
Di hugas kuno sa tiil.
Yut, kanyang sa kuno diya rin.
Hugas ra ha.